Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga katahimikan ay may bigat ng bakal? Mayroong dalang lihim na itinagong matagal na, na kahit ang kanyang katawan ay nasanay na parang ito ay bahagi ng hindi maiiwasang balat. Pero hindi yon. Ramdam mo. Ramdam mo. Napapansin mong hindi lang ito isang detalyeng nakalimutan. Isa itong buhay na lihim, pulsante, tulad ng apoy na nakatago sa ilalim ng mga abo. Ang lihim na ito ay hindi neutral. Ito ay sumisiklab. Ito ay nagpapasama. Ito ang humuhubog sa kanyang mga pinili, sa kanyang mga kilos, sa paraan ng kanyang pagtingin na hindi kailanman tumitingin ng buo. Maaaring nagtanong ka, bakit palaging may pag-aatubili? Bakit, sa sandaling dapat ay may pagbibigay, nagiging nag-atubili? Ito ang bigat ng lihim na yon. At ngayon, may isang bagay na malapit ng maputol. Alam mo ba kung kailan ang isang baso ay sobrang puno at ang anumang patak ay nagiging dahilan upang tumagas? Nasa puntong iyon ang kanyang puso. At ang pag-overflow ay hindi tahimik. Ito ay magiging mapanlikha at mararamdaman mo bawat piraso na tumama hindi lamang sa kanyang buhay, kundi pati na rin sa iyo. Dahil dito ka narito, nagbabasa ng mga salitang ito. Hindi ito pagkakataon. Ito ay sinkronya. Ito ang sandali kung kailan ikaw ay tinatawag na mapansin ang mga tila hindi nakikita. Ang lihim ay hindi nilikha upang manatiling nakabaon. Ito ay kumikilos, humihinga, nag-aantay ng tamang panahon para sa pagbubunyag. Naranasan mo na bang may pakiramdam na mayroong hindi nakikita na namamahala sa mga hakbang ng isang taong malapit sa iyo? Ang intuisyong may mas maraming kwento sa likod ng tingin. Ito yon. Naglalakad siya sa iyong tabi, ngunit hindi siya kailanman buo. Laging kulang ang bahagi na nakatago. Laging kulang ang kung ano ang hindi niya kailanman nagawang aminin. Ang nakatagong apoy na ito ay may dalawang daan, o ito ay sumisira, o ito ay nagpapalinis. At ang sandali ng epekto ay papalapit na. Wala kang kontrol kung kailan, ngunit may kakayahan kang makapansin kung paano. Maaaring nakaramdam ka ng takot. Maaaring mas pinili mong itanggi. Pero ang pag-deny ay hindi pumipigil sa apoy na sumiklab. Pinapahinto lamang nito ang hindi maiiwasan. At napansin mo na habang mas pinipigilan, mas nagiging matindi ang pagsabog. Alam niya. Kahit hindi aminin, alam niya. At alam mo rin, kahit hindi mo ito pangalanan. Isang larangan ng enerhiya ang umaagos sa pagitan ninyong dalawa. Para bang bawat salitang hindi nasabi ay naging kapansin-pansin na sa katahimikan. At ngayon, ang tanong ay umuugong sa loob mo, handa ka na ba kapag bumagsak ang pagbubunyag sa iyong buhay? Ang lihim na ito ay hindi lamang kanya. Tumatawid dito, bumabagtas, and binabago ang sinumang nakikinig dito. Hindi ka magiging tagasaksi. Ikaw ay magiging bahagi ng epekto. Kung ito ay umantig sa loob mo, magkomento ka, kailangan kong marinig ito. Simula ngayon, nais kong huminga ka. Dahil ang darating ay hindi lamang sa ibabaw.
Ito ay pagsisid. Ito ay pagtawid sa mga layer ng dilim hanggang sa makita ang nakatagong liwanag sa ilalim. May simula ang apoy ng lihim. At upang maunawaan ang katapusan, kailangan mong balikan ang pinagmulan. Hindi siya ipinanganak na may ganitong bigat. May isang sandali, isang pangyayari, isang pagpili o isang pilit na nagpasiklab ng sinumpang apoy sa loob niya. Maaaring hindi mo pa ito naisip na ang mga trauma ay nananatili sa katawan gaya ng mga nakatagong tatoo. Pero alam niya. Dahil ang kanyang katawan ay nagsasalita. Ang kanyang katahimikan ay sumisigaw. Napansin mo ba ito nang maramdaman mong ang kanyang presensya ay sabay na kanlungan at kalaliman? Paano kaya may taong nakakapagbigay ng seguridad at panganib sa isang tingin? Paano kaya may taong nakakapagbigay ng lapit at paghihiwalay sa isang paghinga? Ito ang lihim. Palaging ang lihim. Palaging siya. At sa bawat araw na lumilipas, ang apoy na ito ay hindi humihina. Lumalaki ito. Napapansin mo ito sa kanyang mga mata na iniiwasan ang direktang pagkikita. Napapansin mo ito sa kanyang mga galaw na minsan ay maamo, minsan naman ay labis na magaspang. Napapansin mo rin ito sa kanyang katahimikan na may bigat na para bang may dalang buong mundo na hindi naipahayag. Napansin mo na hindi kayang magtaglay ng puso ang tao ng labis-labis. Dumating ang isang sandali na nagsisimula ng bumakat ang lihim sa mga banayad na puwang. Mga salitang nahuhulog, mga ekspresyon na nagtataksil, mga gawi na sumasalungat. Nasa puntong iyon siya. Malapit nang magulat. Malapit nang hindi na makapagtaguyod. Malapit nang sumabog. At kapag sumabog na, wala ka ng ibang pagpipilian kundi ang harapin ito. Wala nang neutral na posisyon sa harap ng apoy. O dahil ang sunog ay nakakabiktima o nagbabago. O kinokonsumo o nagpapalaya. Ngayon, tanungin kita, handa ka na bang tingnan ang lihim na ito hindi lamang bilang kanya, kundi bilang isang bagay na darating din sa iyong kwento? Baka akala mo ay kilala mo na ang lalim ng dalang ito. Pero hindi. Ang naipakita hanggang ngayon ay simpleng anino na naitatag sa pader. Ang tunay na apoy ay nananatiling nakatago. At kailangan mong maunawaan ito, palaging may higit pa sa nakikita ng mga mata. Namuhay siya na parang may nakagapos na mga tanikala. Napansin mo na ba ang palaging tensyon sa kanyang mga balikat? Hindi lamang ito pagod. Ito ay ang bigat ng mga alalahanin na walang puwang upang huminga. Natutunan niyang ngumiti upang magtago, manahimik upang makaligtas, lumayo upang hindi matuklasan. Pero ang lihim ay umuusbong kahit sa katahimikan. At kapag naglapit ka ng sobra, siya ay nanginginig. Dahil habang mas malapit ang isang tao, mas nagiging kapansin-pansin ang mga bagay na sinusubukan niyang itago. Ayaw ng lihim ng liwanag. Ito ay kumakain ng mga anino. Pero ikaw ay sobrang liwanag para sa kanya upang magpatuloy ng buo. May isang mahalagang sandali na darating.
Mapapansin mo ito sa kanyang mga mata, kapag sa wakas ay wala ng ibang paraan para suportahan ang maskara. Hindi niya kontrolado ang oras ng impact. Ang lihim, ito ang may kontrol. Parang dinamita na nakabaon, na hindi nagtatanong kung handa ka na bang marinig ang pagsabog. At sa sandaling ito, kailangan mong pumili, lalayo ka o mananatili. Ang lihim ay nangangailangan ng posisyon. Hindi ito nagbibigay ng neutral na lugar. Ikaw ay mahahatak, oo. Ngunit may isang mahalagang bagay na hindi mo pa napansin. Ang lihim ay hindi lamang isang bigat. Ito rin ay isang mapa. Sa loob nito ay may susi upang maunawaan kung sino talaga siya. Kung kaya mong tiisin ang pagsabog, mauunawaan mo ang nakatagong disenyo sa likod ng mga guho. At maaaring ito ang dahilan kung bakit pakiramdam mo ay hindi ka makatalikod. May isang bagay sa loob mo ang nakakaalam, ang dala niya, kahit gaano ito kasakit, ay may kabuluhan din, may dalang pagsrevealing ito. Naramdaman mo na bang ang isang lihim ay maaaring humubog ng isang buong buhay? Na maaari nitong tukuyin ang mga landas, wasakin ang mga tulay, o lumikha ng mga pader na tila walang hanggan. Ganito ang naging buhay niya. At ngayon, habang siya ay humihimbing sa hangganan, dala niya ang pagkakataon na mabasag ito. At narito ang pinakamahirap na bahagi, ang pagsabog ay tatama sa iyo. Masasaktan ka. Ngunit maaari rin itong magpalaya sa iyo. Dahil ang bawat lihim na itinatago ng malalim ay konektado hindi lamang sa kanyang kwento, kundi sa iyo rin. Naniniwala ka ba sa mga pagkikita na hindi naman nagkataon? Alam mo ba, hindi ka hindi nasa harap ng lihim na ito dahil sa pagkakataon. May isang sinerhiya. May isang tawag. Ang epekto na darating ay hindi lamang para sa kanya. Para rin ito sa iyo. Marahil sa sandaling ito ay nararamdaman mo na ang isang hindi komportable sa iyong dibdib. Parang may isang bagay sa iyo ang nakatayo na sa hangganan ng pagiging nahahayag. At ito nga yon. Kapag sumabog ang kanyang lihim, magigising ang mga lihim mo. Yung mga sinubukan mong ilibing. Yung mga akala mong wala na. Dahil dito, hindi pangkaraniwan ang pagkikita ninyong dalawa. Ito ay larangan ng revelasyon. Ito ay teritoryo ng apoy. Napansin mo na ba na ang buhay ay laging nagdadala ng mga salamin na nakadisenyo bilang mga tao? Siya ang salamin na kailangan mo kahit na masakit. Ang kanyang lihim ay ang baligtad na refleksyon ng isang bagay na sinubukan mo ring pumikit. At ngayon, sa harap ng hindi maiiwasan, nandyan ang tanong, hanggang saan ka handang umunawa? Hanggang saan ka handang tiisin ang apoy? Kung ang tanong na ito ay kumilos sa iyo, magkomento, alam ko kung ano ang magdala ng apoy sa katahimikan. Ang sandali ay mas malapit kaysa sa iyong akala. At kapag ang unang piraso ay tumama sa lupa, walang takasan. Maaari kang tumakas, maaari kang magsara, maaari kang tumigas. Ngunit kung pipiliin mong manatili, matutuklasan mong ang bawat pagsabog ay revelasyon din.
At ang paghahayag ay hindi dumating upang lubos na sirain. Dumating ito upang ilantad. At ang anumang nailantad, sa wakas, ay maaaring mapabago. Ngunit huwag kalimutang, ang pagbabago ay nangangailangan ng pagdadaanan. At ang pagdadaanan ay nangangailangan ng tapang. Nasa hangganan siya. Nasa hangganan ka. Ang apoy ay nasa hangganan. Ang susunod na galaw ay magiging tiyak. Nararamdaman mong mayroong isang bagay sa hangin, hindi ba? Isang nakikitang bigat na parang ang mismong oras ay naging mas mabigat. Hindi ito iyong imahinasyon. Ito ay ang kanyang lihim na nanginginig, handang magwasak sa mga mahihinang pader kung saan siya nakapigil ng napakatagal. Siya ay naglalakad na hindi mapakali. Ang kanyang katawan ay nagbabadya ng mga senyales na hindi kayang sabihin ng kanyang bibig. Mga kamay na kaunti na lang ang nanginginig. Maikling paghinga, bumibilis sa hindi inaasahang mga sandali. Mga tingin na umiwas parang may panganib sa direktang kontak. Napansin mo na ba ang mga detalye ito, kahit na sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili na hindi sila nangangahulugang anuman? Ngunit ang mga iyon ay may malaking kahulugan. Dahil ang katawan ay hindi nagsisinungaling. At ang kanyang lihim ay hindi na kayang magkasya sa piitan ng katahimikan. Kailangan mong mapansin ito, walang lihim ang mananatiling hindi nahahawakan magpakailanman. Maaga o huli, ang katotohanan ay makakahanap ng puwang. Ang buhay ang nag-aalaga upang buksan ang mga bitak hanggang sa ang paghahayag ay makatawid. At ngayon, ikaw ay nasa unahan ng paglalakbay na ito. Ang apoy na dala niya ay hindi basta-basta maubos. Kailangan itong sumabog. Kailangan itong sunugin ang mga maskara. Kailangan itong gawing abo ang mga palamuti. Sa ganitong paraan, ang esensya ay maaari nang lumitaw. At ikaw, sa kaalaman o hindi, ay napili upang masaksihan ang sandaling ito. Marahil dahil mayroon kang kinakailangang sensibilidad upang mapansin ang hindi nakikita. Marahil dahil nagdadala ka rin ng mga lihim sa loob mo na humihingi ng kalayaan. At narito ang katotohanan na iniiwasan mong aminin, kapag siya ay sumabog, may isang bagay din sa iyo ang susabog. Ito ang simetrya na nakakatakot. Hindi lamang ito tungkol sa kanyang bigat. Ito ay tungkol sa salamin na kanyang kinakatawan. Inilagay ka ng buhay sa harap niya upang sa pagdapo ng kanyang lihim, makita mo ang iyong sariling refleksyon. Napansin mo na ba na ang ilang tao ay tila may dalang kapalaran? Siya ang isa sa mga taong iyon. Ramdam mo ito sa kanyang katahimikan. Ramdam mo sa kanyang pagkabagabag. Ramdam mo sa hindi maipaliwanag na tawag na humahatak sa iyo, kahit na mas madali sanang umiwas. Dahil may mas malaking nangyayari. Isang bagay na hindi lang nakatuon sa ibabaw ng mga relasyon. Ito ay ang espiritual na larangan na kumikilos. Ito ang pagbubunyag na papalapit na. Maaari kang tumakas. Maaari mong subukang magbulag-bulagan. Ngunit hindi mo maitatanggi.
Dahil napansin mo na. Alam mo na. Ramdam mo na. At mas marami kang subukang igiit, mas lumalakas ang tawag. Ang kanyang lihim ay may magnetismo. Dahil hindi lamang ito sa kanya. Siya ay konektado sa iyong kwento. Naalala mo ba yung pagkakataon na naramdaman mong bumabalik ang isang lumang sakit sa simpleng pagiging malapit sa kanya? Ito ang pinakamalinaw na senyales na ang kanyang lihim ay umaabot sa loob mo. Ang kanyang tinatago ay nagpapasiklab ng mga alaala na gusto mo ring ilibing. At kaya't ang epekto nito ay magiging nakasisindak. Dahil hindi lang ito tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa inyong dalawa. Tungkol sa lahat ng nananatiling nakatago at ngayon ay wala nang matatakbuhan. Kapag dumating ang pagsabog, madarama mo ang takot. Marahil ay galit. Marahil ay isang malalim na kawalang saysay. Ngunit, kung matutuklasan mo ito, mapapagtanto mo ang isang bagay na nagbabago ng lahat. Ang apoy ay hindi dumating upang lamunin ka, kundi upang purihin ka. Sa puntong ito, marami ang sumusuko. Dahil ang sakit ng pagbubunyag ay halos di masustentuhan. Ngunit hindi ka nandito ng walang dahilan. May lakas ka. May pananaw ka. At kung malalampasan mo ito, lalabas kang iba. Marahil ay mas malakas. Marahil ay mas malaya. Marahil ay mas buo kaysa sa dati. Napansin mo na ba na ang buhay ay laging naghahanda sa mga pinakasensitibo para suportahan ang mga tila di masustentuhang bagay? Totoo iyon. Nasa lugar ka na yun ngayon. At gaano man kahirap, may layunin ito. At ang layuning iyon ay malapit nang magbunyag sa pagsabog na paparating. Kung hanggang dito ay may naging apoy sa loob mo, isulat sa komento, "Ramdam ko ang apoy na paparating." Ngunit alamin mo, ito ay simula pa lamang. Ang apoy na sumiklab ay hindi lamang nangangahulugang pagkawasak. Ito ay nangangahulugang pagbubunyag. At kapag dumating ang pagbubunyag, wala nang mananatiling pareho. Handa ka na bang tawirin ang mga apoy? Ngayon, narito ka na. Nagsimula kang huminga sa bawat antas ng katahimikan, tinahak ang bawat piraso ng lihim na sinubukan niyang itago, naramdaman ang bigat na hindi na kayang itago pa. At kahit na ganon, nararamdaman mo bang may kulang, hindi ba? Ito ay dahil ang pagbubunyag ay hindi nagtatapos sa pagsabog. Ang pagbubunyag ay nananatili sa loob mo. Ang kanyang lihim ay hindi inilagay sa iyong daraanan upang lamang takutin ka. Ito ay dumating bilang isang senyales. Dumating ito bilang isang tawag. Dumating ito bilang isang salamin para sa mga bagay na kailangan mo ring tingnan. Napansin mo bang ang buhay ay hindi nagbibigay ng mga pagkikita na walang kabuluhan? Bawat titig na nakakagambala. Bawat katahimikan na napabigat.
Bawat jestong naputol. Lahat ng ito ay bahagi ng isang kodigo. Isang espiritual na kodigo na nangangailangan ng pagsasalin. At ngayon, sa harap ng apoy na naglalagablab sa pagitan nyo, mayroon kang dalawang pagpipilian, umatras o tumawid. Kung umatras ka, patuloy kang mabubuhay na parang walang nangyari, ngunit lagi nang may pakiramdam na may kulang sa'yo. Sapagkat ang pagkaalam ay naipon na. At kapag ito ay naipon na, walang ganap na pagbabalik sa nakaraang estado. Ngunit kung tatawid ka, matutuklasan mo ang isang katotohanan na hindi lamang nagbabago sa kanya, nagbabago ito sa iyo. Marahil ay natatakot kang tumitig ng tuwid. Natatakot sa pagharap sa lalim ng mga bagay na malapit ng lumitaw. Subalit tandaan, ang takot ay hindi tanda ng kahinaan. Ang takot ay patunay na mayroong isang bagay na masyadong malaki para baliwalain. At hindi ka tinawag dito upang baliwalain. Tinawag ka upang makapansin. Siya ay nasa hangganan. Ang kanyang apoy ay hindi maghihintay sa iyong pahintulot. Ito ay sasabog. At ikaw ay tatamaan. Ngunit huwag matakot. Sapagkat ang lahat ng apoy na nagmumula sa pagbubunyag ay nag-aalab upang linisin, hindi upang sirain. Kailangan mong maunawaan, ang sakit ay hindi magiging katapusan. Ang sakit ay magiging daan. Ilang beses ka nang umiwas sa bagay na makakapagpalaya sa'yo dahil sobrang masakit ito sa simula. Ilang beses mong napagtanto, pagkatapos, na ang tila di matatag na sitwasyon ay talagang susi sa iyong paggaling. Ito na ang sandali. Hindi siya simpleng tao na may dalang lihim. Siya ay kasangkapan upang tumingin ka sa mga bagay na itinago mo rin sa iyong sarili. Ang impact ay hindi parusa. Ito ay tawag. At kung magpasya kang lumusong, mapapansin mong mas maraming liwanag ang nakatago sa likod ng abo kaysa sa iyong inaasahan. Ngayon, sagutin mo ako, handa ka bang magbago sa pamamagitan ng kanyang ipinapakita? Handa ka bang payagan ang apoy na sunugin ang mga bagay na hindi na kapaki-pakinabang upang isilang ang isang mas buo na bersyon ng iyong sarili? Kung ang sagot, alam mo nang hindi dito nagtatapos ang kwento. Dahil ang apoy na nagsimula sa pagitan nyo ay may marami pang sasabihin. At kaya't sinasabi ko sa iyo, huwag kang huminto ngayon. Kung ang video na ito ay mayroon ng epekto sa iyo, ang susunod ay mas magpapaantig pa. Ay click mo dito at patuloy na sumama sa akin.